Hey! At syempre, nanonood pa rin kayo ng TBATS kasama si Herlene Budol, of course, uh, Pepita and uh, Ian. This time, magbabasa si Herlene ng pinakamasakit na mga comments mula sa social media.
Oo, pinakamasakit, pinakamaanghang.
Pin- brutal, pinaka ano,
Yan, oo.
True, Bardagulan na dito sa
Let's go!
ang heart!
Ang harsh!
Ang harsh ah. Okay, one, two, three. Kay- Galing kay Kalmot, 23.
Go, Herlene.
Mikmik, 23.
Kalmot din. Tres.
Pa-hurling-hurling ka pa dyan. Mas bagay sa'yo ang hipon girl dahil hipon ka pa rin kahit mag-pageant ka pa.
Ay, grabe naman yan!
Ay! Grabe! Sobra yung pagbabash niya, ha?
Sobra! Ang harsh. yan.
Herlene, anong gusto mo sabihin sa kanya?
Murahin mo, Arlene.
Oo, para maramdaman niya.
Oy, Kalmot 23.
Oo.
Hindi, Kalmot 23, hipon pa rin. Okay lang maging hipon basta nakakaipon at talagang wala kang ginagawang masama sa kapwa mo at wala kang sinasabi. Yun lang ho at God bless you.
Yan.
Tama! Ano kamot? Sobra ka kamot, ah.
Oo. Hmm.
Oo, at saka alam mo, kalmot, okay lang maging hipon. Tignan mo naman, naging beautiful hipon, di ba?
Tama.
Ikaw nga wala kang mukha eh.
Oo.
Puro ka lang kalmot.
Nako.
Totoo.
Isa kang malaking kalmot. Charot.
Kamot yun, di kamot.
Ah, sorry, sorry.
Oo.
Galing kay Lioness, Fear, Fierceness.
Line.
Di marunong umakting itong si Hipon.
Go.
Peke ang iyak. Sana mag-aral ka pang umarte para sulit ang bayad sa'yo.
Sobra naman yan!
Ay!
Grabe ang harsh niyan, ha?
Grabe! Harsh, harsh!
Sobra harsh.
Sobra to si Lioness eh.
Oo.
Para sa akin, yung iyak ko doon, totoo po. Totoong totoo. Yung hindi pa ako masyadong umarte, valid naman talaga. Kasi first time ko naman po nagka, nagka teleserye po.
Oo.
Kaya parang tanggap ko ho yun. Tsaka willing naman po ako matuto everyday.
At saka lahat pinag-aaralan naman
Yan.
Opo.
talaga.
Oo.
Oo.
Actually, naghanap nga po ako ng acting workshop eh.
Nako.
At wala nang
Nag-workshop ka ba ngayon, ano?
Nag-ano po, naghahanap po ako ng mga ano, ng mga taong yung nag-acting, nagko-coach ba?
Tuturo, nagko-coach.
Opo.
Ay, naku, si Tekla, magaling mag-coach
magaling
Nako.
to.
umarte yan.
Sige nga, sample, sample.
Sample lang nga. Turuan mo siya.
An anong anong gusto mong ah, ano? Anong gusto mong eksena?
Gusto ko umiyak within 10 seconds.
10 seconds?
Ayan, kunwari, ano.
Ah, sa- iiyak ka dap. Okay, sinong iiyak?
Siya.
Siyempre siya, alam mo ikaw.
Okay, go. 10 seconds ha. So dapat
Wait, wait.
O ganito, ito yung magandang eksena, maganda ka dito.
Okay. Ha?
Namatay ka dito.
Nakakaiyak yung nakakaiyak yung ganda. ah. Okay.
O kasi magandang dilag eh. Namatay ka dito, tapos ano, girlfriend mo si Herlene.
Ah. Ah.
Iiyak siya ngayon in 10 seconds.
Girlfriend.
Go.
Ayaw mo ba maging girlfriend siya?
Parang nakakaiyak yun.
Ay, boyfriend? okay.
Kunwari lang, dapat artista ka, tanggapin mo lahat ng role. Ganun yun.
Huwag ka naman nagagalit, pe.
So,
Okay, lights, camera, action!
Oh,
Ay!
Ay!
wala pa nga 10 seconds nagawa mo
Ang galing!
Grabe!
na.
Anong, anong, anong iniisip mo? Si Tekla ba?
Ano ang... Pa, pa, oo, ang galing nito mag-internal...
O, ang bilis mong lumuha eh.
Ano? Intern,
Internalize. At saka
Internalization.
oo, intern,
wala pang 10 seconds, mumatak na.
anong, anong hugot mo, Herlene?
Siyempre ikaw, bakit ka ba naman di ka maiyak?
Talaga? Nakakaiyak ba ako, friend?
Oo, sobrang pretty.
Ang hapdi ko ba sa mata?
Ano, Herlene? Anong, anong pinaghuhugutan mo?
Oo. Kasi mahirap umiyak ng ganun ka, ano ha?
Bakit ang bilis? Oh. Tama.
Da- Dalas ko din yan.
Ano, ano, parang huwag ka lang pipikit, tsaka, di ba, masakit sa mata kapag hindi ka pumikit, tsaka hinga ka ng,
Wala ba ibang sagot? Wala ba ibang sagot ha?
akala ko naman, akala ko naman,
Herlene, wala ba ibang sagot?
Ah.
akala ko naman, akala ko naman may mga pangyayari sa buhay mo na iniisip mo.
Oo.
Wala bang ganon?
Oo. Meron kasi, yung hugot kasi yan eh.
ay, hinga ka na ng mal... Hindi.
May, may pinag-
Hindi, technicals kasi yung ginagawa ni ano, ni Herlene.
Sa, sa ano, kapag sa eksenahan na kapag medyo mabigat na doon ka huhugot, pero kapag mild-mild lang daw po, wag ka daw hugot kasi baka hindi ka makaget over.
Wow.
Mm.
Actually,
O, di ba meron siyang lesson tayo natutunan?
Oo.
oh, coach, coach, anong masasabi mo doon, Coach Tekla?
Galing kay Coach Norbs.
Oh, hindi, pikit, nakapikit ako, hindi ko nakita eh. Sorry, sorry. Next.
Oh, next.
Eto na.
Okay, next.
Next comment tayo.
Gan ay galing kay Gandara Park, pa, Papugita.
Okay.
Kaya siguro binitawan ni Sir Wilbert si Hipon Girl kasi may attitude. Magbago ka na girl bago ka mawalan ng karir.
Ay!
Ay, sobra naman yung, sobra naman yung pugita na
Ay! Ang harsh!
Harsh!
yan.
Sobra si Gandara Park, ha?
Ang judgmental.
Oo, gandara yung pangalan pero yung ugali ha.
Ba
Pugita, ha?
Tekla, di ba?
Oo.
Sa akin na, sa part ko, bago tayo manghusga ng ibang tao, dapat alamin mo na yung buong istorya.
Mm.
Kasi medyo, medyo yung ibang tao napapahiya din kapag nagsasabi sila ng mga wrong information. Tapos, ah, na, na, napapatunayan naman po nilang hindi. Huwag ka na lang sumagot, um, kill them with kindness po.
Yes!
Correct. Tama ka naman
Ah.
At aside from that, kill them with success.
dyan.
Oh, di
At
Yes, tama.
ba?
Ayun, yung, ayun natutunan ko sa magandang dilag.
saka, andito, at saka sabi mo okay kayo, so ibig sabihin hindi ka attitude. Walang katotohanan yung attitude na yan.
Correct. Oo.
Si Tekla talaga. Kasi next month wala na naman charot.
Oo. Parang gusto ni Ian talaga.
Gusto ko talaga Tekla. Absent ka nga next month.
Go, Herlene, next.
Next.
Next, galing kay Bakbak Barkilos Girl. Hindi naman English ang problema ni Hipon Girl, wala lang talagang laman ng ulo niya.
Ay!
Ay, grabe.
Ay! Ang harsh!
Grabe. Papayag ka bang babakbakan ka ng ganun, Herlene?
So, Herlene, what do you think of that comment?
Yeah.
Are you
Are you?
Fine with that?
affected?
What are, what your,
Ako, ako sa...
In English.
What?
In English, are you affected?
what is your, what is your, yeah, go. Ikaw naman. Ano ba yan?
For me, I...
Go, Tekla.
For me,
Ah, what's your opinion about her message? Yeah.
ano, I what?
ah, galing!
Alam mo,
Ah, for For me kasi ano, I don't, I, I, I don't, I don't need to explain myself. I just doing my part uh, of being a person and I, I don't care about what they saying to me because they don't feed me and my family.
Mm-hmm.
Very well said!
Yes.
Oh my God, very well said.
Yes. Because your family is your catering.
Thank you so
Priority.
Yes.
much, candidate number 14.
Okay, next.
Ah.
Last na, last na.
At last na lang na mababasahin mo.
Melanie Portes at Mapawe Pausu.
Hmm.
Pangalan niya. Tigilan mo na ang beauty pageant hipon. Unang-una, wala kang beauty. Pangalawa, wala kang matinong sagot sa Q&A. Magtinda ka na lang ng kamote.
Ay!
May, grabe ang Melanie na yan.
Harsh!
ha? Abangan ko talaga sa labas yan.
Abangan mo nga.
Grabe naman yung magtinda na pwede naman banana cue, ba't kamote?
Grabe. Grabe ang Melanie na yan, ha?
Sa akin, no, sa akin po sa part ko, last year po sa Binibining Pilipinas po, nakasagot po ako ng tama, naka, nagawa ko po yung part ko, ah, may nasabi pa rin naman po yung ibang tao.
Saka walang masama sa kamote.
This time po, sa Miss Grand po, ah, nakasagot naman po ako, nagbakel lang po at nagdala lang po ako ng interpreter. Alam ko po at ah, ah, na may masasabi at masasabi. Ito nga po mga tao, may mabuti ka man o masamang gawin, may masasabi at masasabi sa'yo. Ano mang itsura mo, may masasabi at masasabi sa'yo. Ah, nobody's perfect po at saka para sa akin, ah, pakialaman na lang po natin yung kanya-kanya natin buhay ko. Pero kung napapasaya ho ko kayo sa pangingialam niyo ho sa akin, ipagpatuloy niyo po. Mas ipa-priority ko na lang po yung smile niyo kumpara sa smile ko.
Tama!
Ah!
Melanie
Yan.
Grabe
Portes ako.
Maraming maraming salamat, Herlene.
ka! Di ba ka sumagot, Herlene?
Dito ka, bebe.
Promise. So dito ka muna sa gitna.
Sabi.
Kami
Iyan, grabe, ang
Oo.
nang bahala sa mga bashers mo after
sexy, oh.
Oo.
nito.
Kaya, nako, maraming salamat. Imbitahan mo na yung, ah, yung mga
Yes, Eileen.
Mga fans mo na manood ng magandang dilag.
fans mo sa...
Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa Magandang Dilag. At syempre, sana patuloy niyo pong panoorin hanggang sa huli. Magsama-sama po tayo na may matutunan dito sa Magandang Dilag. Maraming salamat.
At extended siya!
Oo, yan ang maganda.
Congrats, Herlene!
Thank you so much, GMA. Thank you so much, Sir Wilbert.
Magandang dilag.
Thank you so much sa lahat po.
Siyempre, mataas ratings eh. No? Samantala, narito ang ating hugot of the week mula mismo kay Herlene.
Ang mga peking tao ay parang basura.
Ay,
Nakakalat.
Tayo ba yun?
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now.